Sa paggunita ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ng Breast Cancer Awareness Month ngayong Oktubre, isang health forum ang isinagawa. Pinangunahan ito ng Provincial Health Office at Provincial Hospital Management Services Office. Layon nitong magbigay ng tamang kaalaman sa breast cancer at paalalahanan ang publiko hinggil sa kahalagahan ng maagang pagpapasuri. Isa rin itong paraan ng pamahalaang panlalawigan para maipakita ang suporta sa mga kababaihang lumalaban sa nasabing sakit. Sa nasabing okasyon, tinalakay ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa breast cancer, karanasan ng mga survivor at caregivers na nagbigay inspirasyon sa mga dumalo. Kasabay nito, isinagawa rin ang Zumba Dance para sa mga empleyado ng Kapitolyo para hikayatin ang malusog na pamumuhay. Nauna nang nakiisa ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa Pink Lighting Ceremony nitong unang araw ng Oktubre bilang simbolo ng suporta sa breast cancer awareness. Samantala, isinagawa naman sa bayan ng Manaoag ang Project Barangay Assistance Through Advocacy o BATA program ng Department of the Interior and Local Government, Pangasinan. Layon ng proyekto na palakasin ang pamamahala sa mga barangay at paigtingin ang lokal na aksyon sa mga komunidad. Bilang panimula, nagdaos ng cleanup drive at Zumba activity ang mga dumalo. Nakatuon naman ang talakayan sa mga paraan ng mabisang pamamahala, pagsasanay ng mga opisyal at pagpapalakas ng partisipasyon ng mga mamamayan sa mga proyekto ng pamahalaan. Sa pangkalahatan, ang mga aktibidad na ito ay naglalayong pag-ibayuhin ang kamalayan sa kalusugan at palakasin ang kooperasyon ng mga komunidad sa lalawigan ng Pangasinan. Valerie Dismaya, R N G News.